Canada Girl, binayaran para ipa-tulfo si Boy Tapang?
Kanina po, kakagising ko lang, excited naman to. O, kalmahan mo, alam ko, pangarap mo yan umabot sa Tulfo kagaya ng pag-utos mo kay Canada Girl dati. Asa na ang tawag, inihintay ko. Pero
Sa wakas nga at sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na rin ang vlogger na si Canada Girl tungkol sa di umano'y katotohanan sa kabila ng balak nitong pagpapatulfo kay Boy Tapang. Totoo nga bang si Canada Girl ay kasabwat lamang ng vlogger na si Cherry White sa lahat ng kadramahan nito sa buhay? Totoo nga bang binayaran siya para maglabas ng mali na kwento laban kay Boy Tapang? Si Canada Girl ang isa sa pinagselosan ni Cherry White noong sila pang dalawa ni Boy Tapang. Siya ang pilit sirain ang relasyon na meron noon sina Cherry at Boy Tapang. Ayon pa sa kwento niya, asawa umano siya ni Boy Tapang bago pa sila ni Cherry White, kaya hindi raw siya papayag na agawin daw sa kanya ang mister niyang si Boy Tapang. May mga ebidensya raw siya sa naging kasal nila noon ng Bisahan vlogger, kaya naman nanggagalaiti sa kanya noon si Cherry White. Nagkaroon pa nga ng pagkakataon noon na magkausap pa silang tatlo sa isang video call. At pinatunayan ni Canada Girl Vlog na asawa niya talaga si Boy Tapang, dahil alam umano niya ang mga paborito nitong pagkain gaya ng pritong isda. Binantaan pa nga ni Canada Girl na ipapakulong at ipapatulfo niya si Cherry White sa pang-aagaw nito. Samantala, kahapon nga ay inunahan na ni Cherry White ang dating kasintahan, dahil naglakas loob na itong pumunta sa programa ni Sir Raffy Tulfo. Idinulog nga niya rito ang tungkol sa pambibintang sa kanya ni Boy Tapang na wala umanong katotohanan. Ngayon nang hiwalay na ang dating couple vlogger, ay bigla na namang lumitaw si Canada Girl. Ito ay para isiwalat ang katotohanan sa likod ng pagpapatulfo umano niya kay Ronnie. Kasama kasi sa naging live ni Boy Tapang na binabayaran umano ni Cherry White si Canada Girl para sabihin babae ito ni Boy Tapang, para daw may mapag-usapan at content lang. Agad namang pumalag dito ang vlogger na si Canada Girl. Ani Canada Girl, walang bayaran na nangyari, hindi alam ni Cherry White ang plano ko, kaya huwag kayong maniwala kay Ronnie, walang binayaran na babae, aniya pa. Nilinaw niya rin na walang katotohanan ang pagbayad sa kanya para magpatulfo kay Boy Tapang.
Walang katotohanan yan po, Sir Idol Raffy Tulfo.
Walang katotohanan na inutusan ako ni Cherry White na magpatulfo, walang katotohanan yan po Sir Idol Raffy, na inutusan ako ni Cherry White na magpatulfo. Kwento pa nito sa kanyang vlog, noon pa lang ay sinasabi niya na raw na magpapatulfo siya kapag nakauwi na siya dito sa Pilipinas. Ito nga ay dahil iniwan siya ni Boy Tapang para kay Cherry White. Tila tagumpay nga si Canada Girl sa kanyang paninira ng relasyon ng dating couple vlogger, dahil nauwi na din talaga sa Raffy Tulfo ang away ng dating magkarelasyon. Ibinunyag pa nga ni Cherry White na selos talaga ang matinding dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Boy Tapang. Sinabi niya ring ayaw niyang makipagbati dito, kaya abogado sa abogado ang magiging usapan ng dalawang panig.